Dito po ako mga bro, no? Nandito po ako sa Obando, Bulacan mga bro, no? Ayan po yung mga bangka, ang lalaki po. Ayan po, yung nasa dulo po na yung palaisdaan. Yung mga may kahoy po na nakatusok na yon. Palaisdaan po yun. Ang lalaki po ng bangka, oh, mga bro. Yung aking pong kolong-kolong mga bro, Iga, no? Punong-puno ng galon ng tubig po. Mga sirang galon po yan. Bumili po ako sa ano po, sa Taliptip, Bulacan, Bulacan po. Dito po ako dumaan sa Obando, Bulacan. Para po madali. Yung pong Obando at saka po Bulacan, Bulacan, magkaruktong lang po to mga bro Iga, no? Nandito po ako ngayon sa Bulacan, Bulacan. Ay, Bulacan ba? Sorry, ano pala? Obando, Bulacan po. Nandito po ako. At nagpapahinga po kasi ang layo po ng biniyahe ko. Galing pa po ako ng Bulacan, Bulacan. Sa Taliptip po. Pahinga lang po ako rito sa tulay ng Obando. Ayan po ang kabuuan ng mga bro Iga, no? Nasa tulay po ako, no? Tulay na ng ano, ng Obando, Bulacan po. At pumika po ako ng galon po. Binili ko po yan mga bro Iga, bumibili ako ng isang galon. Tumawag po kasi sa akin yung aking kinukuha na ng galon. At kunin ko na raw yung galon sa kanila kasi marami na po. Masyadong marami na po. Ano po yan? Kung di po ako nagkakamali, 60, mga 60 piraso po yan, mahigit. Hanggang likod po mga bro Iga, no? Yung aking galon na binili. <laughs> Sa dami po ng galon po. Nilagyan ko po yung likod, tsaka yung tagiliran, may isa po sa tagiliran at doon po sa taas. Bubong po ng kolong-kolong ko po. Kasi na kayo mga bro Iga, no? May music. Radyo po ba? Radyo. May radyo po pala. <laughs> Hindi pala music. Ano po? Radyo, patalastas. <laughs> Ayan po yung kabuuan ng ano. Obando po, Obando.
Kabuuan ng ano po ha, yung tawag to, ilog. Ayun, may nagbabangka po. Ayun, may nagbabangka po. Muhuli ng isda. Ay po isa. Tumatakbo isa naman po. Nakahinto lang po isa. Kaluwag po na ano, palaisdaan po, no? Ang luwag. Nasa Obando pa rin po ako mga bro, no? Ang luwag po ng palaisdaan. Ayan po. Palaisdaan po ito. Ayan, no? Palaisdaan po ito. Tapos ito po yung tulay, no? Tulay. Ayun po, karuktong. Ayun, tulay po yan, tulay. Pagdating po rito sa kabila, at dito po, ay ganun din po, palaisdaan din po mga bro, no? Ayan po. Kumbaga po sa kuan, may dalawang ilog, ay <laughs> may dalawang palaisdaan po na magkabila. Dito po sa lugar po ng Obando. Ayan. Palaisdaan po yan. Mga bro, ano, tulay. Ayan. Kaya kung magagawi po kayo rito sa Obando, may shortcut po rito, no? May shortcut po rito patong ano, patong Malolos po. Wala pong ka-traffic-traffic. Nakikita niyo naman po sa video, oh. Walang traffic po rito. Ayan po mga bro, ano, dire-diretso sa sasakyan. Oh, ayan, oh. Kaya pumupunta po kayo ng ano, ng Malolos, pwede po kayong dumaan dito. Sa lugar ng Obando, ang tagos po nito, kung di po ako nagkakamali, Malolos na po yata ang tagos nito. Wala pong ka-traffic-traffic mga bro, Igan. Dire-diretso ang sasakyan. Dumadaan dito. Nandito na po ako sa ano po mga bro, Igan, no? Sa bentahan po, no? Buyer po, sa buyer. Bebenta ko na po itong aking nakuhang galon sa Pandi, Bulacan po at saka po doon po sa Obando. Dito po ako nagbebenta ng ano, ng galon. Ang nangyayari po yan, ano, buy and sell po, no? Bumibili po ako, binebenta ko naman po.
At ano po, hindi ko na po nakuhanan yung pagpatungo ko po rito, no? Gawa nung wala pong hahawak ng cellphone. Kaya dito ko na lang po tinatapos ang aking vlog po, no? Aking video. Sige po mga bro, no? Salamat po. At doon nga pala sa ano, no? Doon sa dinaanan ko po kanina sa Obando hanggang doon po sa Pandi Bulacan. Maganda pong dumaan doon. Pagka po sa patungo kayo ng Bulacan, patungong Bulacan po, mas maganda po doon po kayo dumaan sa ano po, sa Obando, hanggang doon po sa tagos po ng ano yan, tagos po ng Malolos. Obando, tapos po Bulacan Bulacan, Pandi Bulacan po. Dire-diretso lang po 'yon. Ang labas nyo po ng Tabang, tapos pa ano na po kayo, pa Malolos na po 'yon. At siya nga pala ano, kaya lang po pag umuulan doon, iwas-iwas na rin po tayo dahil mababa po yung lugar na yun, mababa. Mababa po. Binabaha po yun. Pag tag-ulan lang naman po. Pero pagka naman maganda po panahon, maganda po dumaan doon. Wala pong baha. At sige po mga bro, no? Hanggang dito na lang po ako. At marami pong salamat sa wala pong tigil po na sumusuporta po kay Bro Igankamanok. Hanggang dito na lang po. Bye-bye. God bless po. God bless.